Gusto mo ba na ituring kang prinsesa at mabaliw sa pagmamahal sa'yo ang mahal mo? Sa isang malinis na papel, isulat ang buong pangalan ng mahal mo. Jess Corpus. So halimbawa, Jess Corpus ang pangalan ng mahal mo, isulat mo ang pangalan niya sa isang malinis na papel. Isunod ang sigil na ito. So ganito ang paggawa ng sigil. Yan. Tapos, isunod ang orasyon na ito. Tata Orata, Marota. So, babanggitin to ng 7 times. Itong pangalan niya, babanggitin ng 3 times yan. Tapos, isunod ang intention. So, yung intention, halimbawa, Jess Corpus, akin ka lamang. Ako lamang ang mamahalin mo ng labis. Ituturing mo akong prinsesa at magiging sunod-sunuran ka sa akin. So, ganito, nakasulat ang kanyang pangalan. Tapos yung sigil, tapos yung orasyon, Kata Orata Marota, 7 times. Tapos yung pangalan niya, Jess Corpus, akin ka lamang, ako lamang ang mamahalin mo ng labis, ituturing mo akong prinsesa at magiging sunod-sunuran ka sa akin. So, babanggitin nyo ito ng 3 times. Tapos sa isang bay leaf, sa isang dahon ng laurel, isulat ang pangalan niya 3 times. So, name, So, halimbawa, Jess Corpus. So, sulat natin 3 times. Jess Corpus. Jess Corpus. So, 3 times isulat ang pangalan niya. Ayan. 3 times. Tapos, patungan ng pangalan niyo. So, kung ang pangalan mo ay Ana, Ana Marshall, patong niyo yung pangalan niyo sa pangalan niya para ma-dominate niyo siya. Ana Marshall. Yung kahilingan, kung ano yung gusto nyong kahilingan, pwede nyong baguhin yung kahilingan. Kung may gusto kayong idagdag, pwede nyo idagdag. Tapos, sindihan natin tong candle. Tapos, itong dahon ng laurel, ibalot natin dito. So, paharap dapat sa atin ang pagbalot niya. Yan. Tapos, susunugin natin dun sa candle. Yan. Susunugin natin dapat sa candle. Layo ko lang ng konti sa cellphone. So, yung pinagsunugan, dadalhin natin sa labas, sa malapit sa pinto. Tapos, isasaboy natin sa hangin. Paharap dapat sa pinto ng bahay nyo or sa gate ng bahay nyo. Gawin ito for 7 days. Ulitin pag di pa tumatalab. So, hanggang dyan po natatapos ang ating ritual for today. Sana ay makatulong sa inyo ang ritual na to, lalo na dun sa mga hindi ayos ang kanilang relasyon. Maraming salamat!